Ganitong munggo ang lutuin mo para mas sumarap ang kainan nyo. For today's video, magluluto tayo ng isa sa mga paborito nating ulam at siguradong mapapa-extra rice tayo kapag ito ang inihanda nyo. Tara, simulan na natin! May nagbigay sa amin ng munggo at freshly harvested to. Lulutuin natin. Dito, hinuhugasan lang natin ito at ibababad natin ito ng mga around 1 to 2 hours para mas madaling maluto. After 1.5 hour na pagbabad, lulutuin na natin ito. And while waiting, kukuha muna tayo ng ating malunggay. Meron din tayong tanim na alugbati at saka ang ating lemongrass or tanglad. Added sarap at bango na din ang ating niluluto. At ito na, after a few minutes, malapit na maluto ang ating munggo. I-add na natin dito ang ating na-slice na kalabasa, ang mga spices natin gagamitin, kamatis, onion, at saka garlic. Paghaluin na natin ito at pagkatapos i-add na natin ang ating second piga na gata. Hindi na tayo magigisa dito, mga mamis, kasi may natural oil na ang coconut milk. At may twist pa tayong gagawin mamaya. Lulutuin lang natin ito at ini-add na natin ang ating tanglad. Lulutuin lang natin ito hanggang sa ma-fully cook ang munggo at maluto ang kalabasa. Ito na, after a few minutes, luto na ang ating kalabasa at na-fully cooked na din ang munggo. Add na natin dito ang mga fresh green leafy vegetables, ang malunggay at saka ang alugbati. At huwag nating overcook ang green leafy vegetables, mga mamis, para hindi mawalang sustansya nito. Mga 10 seconds lang na pagpakulo. Lagyan ng seasoning na nakasanayan nyo at saka asin. Ito, naglagay ako ng patis, yung katamtamang dami lamang. Adjust the taste according to your preferences, mga mamis. Dito inilagay ko na ang first piga na gata. Wait lang natin ito na kumulo and it's good to go. Naglagay lang tayo dito ng kunting asin. At ito na ang twist na ating gagawin. So nakapunta tayo sa Carcar, pumili tayo ng chicharon. Napakasarap ng chicharon nila, mga mamis. Very special. Lagyan natin ang ating ginataang munggo para mas lalong sumarap ito. Pwede nyo rin itong durugin, mga mamis, at ilagay sa ibabaw ng ating munggo. Pero sa akin hindi na, buo ang inilagay ko. Para malalasahan talaga natin ang buong chicharon ng Carcar. At hindi na ako dito naglagay ng kung anong pampalasa, kunting asin lang at patis, kasi maalat na yung chicharon. Na ready to serve ng ating ginataang munggo with chicharon. Ready na natin ang ating hapagkainan at iserve na natin ito sa aking pamilya. Ito sa isang pack, may natira tayong chicharon. Ilagay natin. Ang sarap nitong ulamin, mga mamis. Isawsaw sa paborito nating suka. Meron din tayong pritong danggit, pritong isda, at syempre ang ating ginataang munggo with chicharon. Kainan na! Nagbudbod pala tayo dito ng spring onion for added sarap. At para kumpleto ang ating mukbang, meron tayo ditong mangga. Tara, kainan na!
Sarap talaga ng ginataang munggo natin. Napaka-espesyal. Habang mainit-init pa ito, tara, tikman na natin. Napakasarap talaga dahil malalasahan mo yung crunchiness ng Carcar chicharon. At super lami jud ipares sa munggo. At ayan, ini-enjoy na yan ng aking asawa. At nasisiyahan talaga siya sa ulam namin dahil kumpleto sa sarap at sustansya. Yan lang po, mga mami. Salamat sa iyong panonood. But before that, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout kay Verna Patawaran Santumen, Geraldine de la Peña, Eddie Dakayap, MJ Soliano, Remelin Perez, Kasidsid, from Damaran, Palawan, Mark Denver Liema from Jaro, Leyte, Dinah Dicolawan Aguirre, and Menslang Yulin. Ayan lang po. Salamat sa iyong panonood. See you in my next vlog. God bless you all and stay safe, everyone. Bye and enjoy!